Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alam niyo po mga kapatid, ilan po sa atin at nakikita ko po na maraming gumagawa nito kapag late o nahuli siya na pumasok sa salah. Halimbawa, inabutan niya yung imam na nagtatashahud o nakasujud. Ang ginagawa niya, ganyan po, naghihintay. Hinihintay niya pong tumayo muna yung imam o nagtumayo muna yung nagsasala. Saka siya sasabay. So, alam niyo po, mali po yan. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sinabi niya, "Fama adraktum fasallu." Ano man ang inabutan ninyo, agad-agad na kayo magsagawa katulad nung ginagawa ng imam. Fama adraktum fasallu. Kung inabutan mo nakasujud, magsujud na po kayo. Kung inabutan mo nagtatashahud, magtashahud na po kayo. Huwag niyo na pong hintayin na bumangon pa yung imam bago kayo magsabay. Wa ma fatakum faatimmu. At kung ano yung kulang sa sala mo, yun yung babayaran mo. Kung kulang ka ng isang raka'a o dalawang raka'a, so yun yung papalitan mo. Pero yung darating ka sa sala tapos tatayo ka, kasi ako ganyan din ako dati. So hihintayin yung imam na tumayo, saka ka sasabay. Hindi po ganoon ang Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kung ano ang inabutan mo, diretso na po kayo doon. Kung nasujud, sujud ka na diretso. Kung nagtatashahud, tashahud na diretso. So naway napulutan nyo ng aral ang video na to. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.